Ng sitwasyon dito sa may Malabon, no? Ito talaga ng mga dum- bumubulusok yung ating ano, ang ating bagyo ngayong araw po ng uh, Sabado. So yun, no, sa mga kababayan natin diyan, uh, keep safe lang, no, dahil uh, malakas po yung ano. Ito eh, no. Sus. Ito malalim na pa rin pala rito. Magkano pamasahe sa ganyan, boss? Ah, sampu lang tawid. Ayun, no, may tawiran pala tayo rito. Hindi yan, hindi yan tawid yan. Malapad yan, sampung piso lang. Ito, sampu lang, oh. <laughs> Sampu. <laughs> Oo. Tsaka, naka, tsaka nakabalanse yan, nakabalanse. Subok na subok yan. Ito lang ang umobra pag panahon ng baha. <laughs> Tumirik na lahat ng ano, ng mga motor. Pero ito lang ang gumagana rito. Ito, meron pa, ayun, no, nag, ano, may pasahero doon, oh. O, yun guys, no. Ah, uh, ayun, mga sampung piso. sampung piso ang service kina kuya. Oo, wala, nakabalanse yan. Tsaka ano yun eh, pang ginagamit sa baha talaga yun. <laughs> Oo, hindi tumatawag yan na, hindi. Mas tatawag pa kay sidecar eh. Ayun. Ayan, tingnan niyo yung lalim nito guys ha. Ayun, no. Sarap. Mm. Ayun, so guys, sa mga may planong pumunta sa tumpukan natin, na paalala lang, no. Sa mga pupunta ng tumpukan natin or sa Malabon na Central Market, kumari guys, iwasan po natin tong harapan ng palengke. Pwede po tayong dumaan sa may C four na Botas. Yan, ito po ang sitwasyon natin today sa araw po ng uh, Sabado. So, medyo malalim po ngayon, no? At uh, uh, dadaan pa po ng, ano, ng uh, sitwasyon ng high tide. Uh, tataas pa ho yan. Hindi ko tulad ng nakarang araw na ano, at uh, dahil panahon ng bagyo, no? At uh, yun, meron tayong ibang way na, na pwedeng daanan sa may C four. Ayan. Or pwede rin naman sa may San Bartolome Church. Then papunta po dito sa may Central Market natin. Ay, sige po. Ayun, sampung piso, pwede kayo sumakay dito kay na kuya. Thank you, kuya. Ayun, so yun, no, so yun lang update natin ngayong araw po ng Sabado. So good morning, good morning. Good morning po sa mga kababayan po natin sa may Malabon. Malabon uh, dito sa may Malabon Bayan. Okay, so guys, ito yung sitwasyon natin, no, dito sa may Malabon. At kung uh, pupunta mon kayo dito sa may fishport natin na ganitong high tide, ito po ang inyong makaka, ano, na makakaharap dahil talaga mataas po yung tubig, no? Lalo ngayong may high tide. So ito po ang sitwasyon. Today is uh, Friday. So ito po ang sitwasyon natin guys, dito po sa ating Malabon. Actually, yung doon sa may fishport po doon sa loob, mer meron talagang tubig. Pero mamayang hapon naman mawawala na. Pero pag ganitong oras is uh, Suggest ko lang po, no, wag na lang po kayong dumaan dito sa may harap po ng ano no, ng uh, palengke rito. Daan na lang kayo sa may C four, sa may Navotas. Yun po yung pinakamaganda po doon dahil uh, titirik po yung inyong mga motor dito at saka sa mga kotse na mabababa. Nako, eh, talaga naman magtutulak po talaga kayo rito. Medyo mababa po yung ano natin dito, yung, uh, yung area. Ito yung City Hall guys, oh, City Hall ng Malabon. At uh, meron namang ano, meron namang mga kariton na nagpapaupa para makatawid. Ayun, oh. So sa may gilid tayo ng palengke at uh, doon kayo dumaan na sa may uh, C four, C four sa may Navotas, sa may Estrella, nang sa ganun isa makapamalengke kayo rito sa may palengke natin at saka po doon sa may mga tumpukang isda. Okay. So tara, lipat tayo sa kabila, pakita ko sa inyo sa kabila. Ah. Ayun, pwede naman tayong tumawid, no, pa kabila. Pag ganun. So kaya lang hindi natin alam kung magkano ang uh, bayad, no. Mm, ito guys, no. Kung pwede naman kayong tumawid pa kabila, pa save more. Para kaya lang is uh, magbabayad nga lang kayo ng ano. Pero ito, tignan natin tong ano kung kaya nito. Ay naku, malalim oh. Eh, ito mataas to eh. Itong uh, Rush, uh, Toyota Rush ata to eh, itong kulay pula. Ayan, no. So yun, magka-park na siya sa kabila pala. Parking din yan guys, ha? Parking din. Ito, itong sitwasyon natin dito. Tignan natin tong uh... oh, ayan na, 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 ayan na. Ayan na, yun. Oh, ayan oh, unsinkable. Oh. Okay, so good morning, good morning guys. Good morning and shout out sa mga kababayan po sa may Malabon, no. So guys, no, uh, update tayo ng oras, ang oras po ay alas nuwebe ng umaga. So today is uh, araw po ng uh, Saturday. So July eighteen, nineteen, tama po ba? Yan na naman tayo sa petsa, no. So isang ano, isang maulang umaga sa inyong lahat. So guys, sa mga pupunta po sa may ano, no, sa may Malabon natin, sa may tumpukan. Nako, is kumare, eh, wag muna tayong dumaan dito. At talaga medyo mataas kuya, ayun si kuya kumakaway, oh. Okay, so meron tayong daanan sa may C four, ha? Sa may C four. At uh, I think sigurado to na ang baha pati sa may harap ng palengke. So sa mga pupunta po ng sa may tumpukan natin or sa may uh, fishport, wag muna tayong dumaan dito sa may ano, sa may bayan, kumare guys. Doon na lang tayo dumaan sa may C four. Kasi sa may C four, meron tayong uh, may iwasan po natin yung baha, no, dito, no. Kanina lang na may nakausap tayong tumiri kanina. At uh, itong sitwasyon natin dito. So mas maganda mag C four na lang tayo. C four sa may Navotas. Ayan, no, medyo maalon. So itong sitwasyon natin today is sa araw po ng uh, Saturday. So shout out po sa inyo lahat sa mga kababayan po natin dito sa may Malabon. Ayan. So good morning, good morning, good morning, good morning po.
Ito may mga volunteer tayo rito. Malabon Chinese Fire Volunteers. Sa mga nag-ano dito may mga sa mga ano, mga nag-iikot kung may mga sakuna. Siyempre, pwede na rin kayo sumakay dyan kung sakasakali mataas po ang baha. Pwede po tayo ano dyan, pwede tayo makisakay. Itong sitwasyon natin dito sa may Malabon, guys. So, good morning, and good morning, good morning, good morning.